Fire signs, tignan natin kung ano po ang mensahe para sa iyo ngayon. Keep in mind na ito ay general reading lamang, so hindi po lahat ay makaka-relate, so be open-minded. Sa mga hindi pa po nakasubscribe dito sa ating channel, please subscribe na po kayo and palike na din po ng ating video. At sa mga nais pong mag-avail ng ating private readings, ng ating Evil Eye Amulet Necklace at ng ating Cures Bracelet, makikita nyo po yung link sa description box, Tarot Intentions by Aliana Reys. Okay, tignan natin kung ano po ang mensahe para sa'yo ngayon. This is for you, fire signs, Aries, Leo, Sagittarius. We have obsessive lover. Meron tayo ditong romantic love affair. At meron tayo ditong too busy winning. So, yung iba po sa inyo, ayan. Nawawala na ba kayo ng time for your person? Baka napupunta na sa iba yung attention niya. Kasi sobrang busy nyo dito pagdating sa mga gusto ninyong ipanalo. Ano itong obsessive lover na ito? Sabi nga dito, dangerous, toxic, unhealthy, possessiveness, karmic. Five of Swords. Ingat po kayo ha. Kasi di ba lumalabas dito yung romantic love affair. Some of you po, ito, pwedeng ginagamit lang kayo ng person mo. Meron po dito ay secret lover niya pala kayo. Ibig sabihin, ano, meron na siyang karelasyon, meron na siyang asawa. Kaya mag-iingat po kayo. Ayan, oh, we have the sun. Some of you parang alam nyo. Or sabihin natin kung hindi ikaw to, hindi mo to energy, energy to ng person mo. Meron siyang ka-deal, pero alam nung ka-deal niya na meron ng ikaw. We have Nine of Cups. Yan, yung iba naman sa inyo, kaya hindi nyo to napapansin kasi po, ayan, busy-busy nga kayo sa mga goals po ninyo. So, nawawalan kayo ng time with your family, with your person, kaya po, ingat-ingat kayo dito, no? Mag-ano kayo, maglaan kayo ng oras, balansehin nyo lang po. Sa pamilya, we have naman Three of Cups. So, parang halos hindi na kayo nagkakasabay-sabay kumain ng family mo. Parang halos hindi na nga kayo nagkikita-kita sa bahay. We have Knight of Cups. We have the Tower. May magkakaaway yata dito. Or meron gusto nyo na magkanya-kanya. Okay, pwede pala na hindi lang kayo isang family sa ano, sa bahay nyo. Kaya ang nangyayari dito, kanya-kanya kayo ng luto.
Check natin. So, ayan, kung kayo po ay may family na at nakikipisan po kayo sa mga in-laws ninyo, it's time to move na sa own house ninyo. Siguro yan yung gawin ninyong goal ngayong 2025. Kasi mahirap talagang makisama. Tignan natin pagdating naman po sa career, sa trabaho, we have the Empress. So, pwedeng meron dito magma-maternity leave. We have the Moon. Tignan natin. We have the Hanged Man. Okay. So, yun, yung iba sa inyo, pwedeng need nyo ng, need nyo pagtuunan ng pansin yung health ninyo. Some of you, hindi naman buntis dito. Pero more on, need nyo pong pagtuunan ng pansin is health. Kaya lang, parang nagdadalawang isip kayo dito. Yan, kasi yung iba po sa inyo, pwedeng wala kayong masyadong ipon. So, ang mangyayari, di ba, mahihirapan ka kapag huminto ka sa trabaho, lalo na yung iba sa inyo, kayo po yung breadwinner. So, pinag-iisipan mong mabuti yan. We have the World. Pero mas mahihirapan ka daw kasi kung inineglect mo naman yung iyong pangangailangang, physical. I mean, about sa medication, yung mga ganon. Or baka meron dito kailangang operahan. Kaya, parang nagdadalawang isip kayo kasi medyo matagal yung recovery. Nanghihinayang kayo. So, sabi ko nga, kung ito yung makakabuti sa inyo, ito yung piliin nyo muna. Yun nga lang, maglo-loan yung iba sa inyo. So, medyo may struggle po talaga. Check natin sa business, kung may business po kayo, we have Queen of Coins. Pero naka-reverse kasi siya, di ba? So, we have Six of Coins din. Ang daming hindi nagbabayad dito sa business mo. Mga pautang. Five of Wands. Parang, yung iba kasi sa inyo, parang ayaw nyo na lang din sumakit yung ulo nyo. Ayaw nyo na lang din mamroblema. Huwag na kayo magpautang kapag ganun po. Kasi iba sa inyo, hindi kayo marunong maningil. Kayo pa nahihiya. Oo. You know? Kapag yung iba sa inyo, masyado kayong mabait, huwag kayo magbe-business. Malulugi yung business ninyo. Oo, yun po ang mangyayari dyan. Kasi diba, kunwari may bumili, tapos nagkwento lang, naawa kayo, bibigyan nyo ng discount o kaya naman papautangin ninyo. Tapos alam nyo naman na hindi magbabayad. Kaya ano po, no? Ayan. Mahirap mag-business kapag super bait. Fire signs. Totoo yan. Dapat alam mo yung limits mo. Tignan natin pagdating naman po sa kaperahan. Kamusta naman ang kaperahan? We have Six of Wands. Yan. The Hermit.
And we have Page of Swords. Ito naman, marami sa inyo nakafocus kayo sa ano, sa studies. Kung meron kayong mga anak, kung hindi man studies ninyo, studies ng mga anak po ninyo. Yan yung pinagfo-focusan nyo ngayon. So, which is okay naman, ano, maganda naman yung pinapakitang energy sa atin dito. Meron lang din ako nakikita dito. Ano yun? I don't know, student visa. Parang ano yun, exchange student. Baka may mag-exchange student po dito. Pwedeng inaayos nyo na yung mga papeles nyo. So, may gastos talaga dito. Pero sulit naman po, ano. For some of you, kung kayo po ay, ayan, trainings man yan, sa school. Ayun nga, yung iba sa inyo, mag-aaral kayo sa ibang bansa. Meron din pong pinapakitang ganyan. Marami kasi sa inyo fire signs, mataas po yung inyong pangarap. Yes, marami sa inyo, you're very ambitious. Masama ba yun? Hindi po yun masama. Nagiging masama lang yan kapag nagiging greedy kayo para makuha yung mga pangarap po ninyo. Yung gagawa kayo ng illegal, yung tipong mga ganon. Pero kung hindi naman, di ba? This will be for your own good. Tignan natin pagdating sa love life. Okay, love life naman po, spirit guide. Kamusta po ang love life ni fire signs? We have locked, missing pieces, detached, locked away heart, can't move forward. Oh, hindi nga kayo makamove forward dito. Parang natatakot kayong magmahal ulit. Kaya yung iba sa inyo, pwedeng nag-i-stay kayo sa past. Kasi, ayan o, natatakot na kayong magmahal ulit. Parang feeling mo, another, ano yun, makikipagkilala ka na naman, another person na naman, tas di na naman magwo-work. Yung tipong ganun po, no? Kaya yung iba sa inyo, pwedeng nag-decide kayo dito na kung sino yung person mo, yun na lang talaga yung pipiliin mo, kahit na yung tao na yan ay maaaring meron din siyang ibang pinipili. I mean, hindi lang ikaw yung isang pinipili niya. So, nasa sa inyo naman po ito eh. Ready ba kayo mag-sacrifice for this kind of relationship? Diba na hindi lang kayo yung nag-iisa sa buhay ng person ninyo? Or sabihin natin, nasaktan na kayo ng taong to. Pero dahil ayaw nyo nang masaktan ulit, parang okay na kung siya yung nanakit sa'yo. Diba? Parang, oh, isang tao na lang. Hindi na yung paulit-ulit ka masasaktan, iba't ibang tao. So, meron dito nagsasacrifice po kayo. Nagtitiis. Ayan, more on pagtitiis ang pinapakita rito. So, ayan lang po. Maraming maraming salamat. Mag-iingat po kayo always and more blessings to come.